This love letter is from Clara. Dear Cathy G. Magandang hapon sa iyo, Cathy. Sumulat ako sa inyong programa para ibahagi ang kwentong pag-ibig namin ng aking asawang si Joven. Naisip ko kasi na magandang pagkakataon ito lalo na buwan ng Pebrero, buwan ng mga puso. Kaya maraming salamat po kung mabibigyan ng pagkakataon na mabasa niyo ang aming kwento. Nagsimula po ang lahat nung ako ay minsang maanyayahan na umattend sa isang Christian church ng aking college friend. Mula noon, regular na akong dumadalo doon dahil totoong nabago ang aking buhay. Kung tama ang aking pagkakaalala, 20 years old pa lang ako, ay nagsiserve na ako sa aming church dahil ang puso ko talaga ay tinuturo ako na maglingkod sa Diyos. Habang tumatagal, siyempre ako rin ay umeedad na, naging 25 years old ako at ang mga kabatch ko kasi na mga naglilingkod din sa church ay nagsipag-asawa na. At ikinasal na, Cathy. Ako na lang yata ang hindi. Kaya umabot sa puntong nagkakatuksuan na kung kailan ba raw ako mag-aasawa, baka raw kasi mamaya tumanda akong dalaga. Sa totoo lang, Cathy, kahit 25 na ako noon at nagpapakasal na ang mga kaibigan ko sa simbahan, hindi talaga ako napipressure dahil naniniwala ako na kung ibibigay sa akin ng Diyos, ibibigay niya talaga sa akin yon sa tamang panahon. At dahil sa mga tuksuhan din, napaisip tuloy ako na ipagdasal na sa Diyos na kung bibigyan niya ako ng taong magiging kasintahan ko, sana mabait, mapagmahal sa magulang, responsible at higit sa lahat, may takot sa Diyos. Sa pagpipray ko, nagsabi ako ng mga qualities na gusto ko sa Diyos, Cathy. Noong taon ding na yon, dumating sa church namin si Joven. Na-invite naman siya ng isa kong kaibigan at tulad ko, naranasan niya rin ang transformation sa buhay niya, kaya nanatili na rin siya sa aming simbahan at hindi kalaunan, kasama na rin namin siya sa paglilingkod.
Sa totoo lang, Cathy, I'm older than Joven. Meron kaming 6 years na age gap kaya ang turing talaga niya sa akin ay ate. At ako naman, ang turing ko talaga sa kanya ay nakababatang kapatid. Nung time na yon, nagdadasal na din pala si Joven na sana mabiyayaan siya ng mapapangasawa. Until lumipas ang 2 taon, I finally turned 27, Cathy. At patuloy pa rin akong naglilingkod sa church namin. Mas lalo ring tumindi ang panunukso sa akin ng mga kaibigan ko. To be clear lang, Cathy, hindi talaga ako na-o-offend kasi I'm happy at kontento na talaga ako. Siguro dala na rin ito ng faith na meron ako pero ayoko ring i-deny dahil nagdadasal pa rin naman ako kay Lord. At isang gabi nga, nanaginip ako. Sa panaginip ko ay nandoon si Joven. Napakalinaw, Cathy. Parehas kaming naka-wedding attire at sa panaginip ko siya raw ang mapapangasawa ko. Nagising ako, nag-pray at tinanong ang Diyos, Lord, siya na ba talaga ito? Masaya ako pero at the same time, gusto kong maging matalino sa interpretation ko ng dream ko na yon. Kaya sinabi ko ito sa aking friend sa church na si Emma. Little did I know, Cathy, si Joven din pala ay nagdadasal para sa isang kasintahan at laking gulat ko dahil kinuwento sa akin ni Emma na napanaginipan din daw ako ni Joven. Parehas din daw kaming naka-wedding attire at napakalinaw na nakita niya raw ang mukha ko sa panaginip niya. Sa isip-isip namin, mukhang kasagutan nga ang panaginip naming iyon mula sa itaas dahil napakalinaw at pinagtagpo kami sa pamamagitan ng aming mga panaginip. Mula noon, Cathy, doon na nagsimula ang aming ligawan. Isang taon din kaming naging magnobyo at nobya at pagkatapos noon ay nagpakasal na rin kami agad. Ngayon ay may anak na kami at patuloy pa rin kaming nagsiserve kay God at piniling isentro ang aming nabuong pamilya at pagmamahalan sa tulong ng Panginoon. Yun lamang ang aking kwento. Sana ay magsilbi itong inspirasyon sa mga listeners mo na kasalukuyang nasa season ng paghihintay para sa kanilang right person at the right time. Huwag madaliin ang pag-ibig at lalong-lalo na pagdating sa pagpili ng kanilang mapapangasawa, dapat ay pinapanalangin.
Maraming maraming salamat, Kathy, sa pagbasa ng aking letter. And God bless your program. Happy Valentine's Day. Music Radio, Ka-Vibes, I don't want you to go. Actually, wala naman pong problem ang ating letter sender. Nakakakilig lang isipin na hindi mo akalain na yung taong napanaginipan mo, yung taong ipinagdarasal mo ay ibinigay sa'yo, 'di ba? Alam niyo po ba na sa isang survey na kinonduct ng Love for All, tinanong nila ang 300 na tao kung gaano ba kahalaga ang pagkakapareho nila ng religion sa kanilang magiging partner. And 54% ang nagsabing okay lang sa kanila kung iba ang religion ng kanilang partner at may possibility na mag-convert sila. 76% naman ang nagsabing bagamat hindi pa nila nararanasan, open naman daw sila sa idea na makipag-date sa ibang paniniwala. And 80% naman ang nagsabi na mahalaga sa kanila na kaparehas nila ng religion yung kanilang partner at hindi sila open sa idea na magpa-convert kasi merong iba talaga na yung paniniwala nila dapat yun. 'Di ba? Meron na tayong mga nabasang story sa mga letters na yung magkaiba sila ng religion, ang nangyayari, hindi sila nagkakasundo dahil yung paniniwala nila. Ayan. Ang atin pong letter sender, magkapareho ng kanilang paniniwala, magkapareho ng religion, at ipinagdasal nila ang isa't isa o ipinagdasal nila na hindi nila alam sila pala ang para sa isa't isa. Good afternoon, Cathy G. Ako di ko lang alam ang tanong, meron nga ba? Minsan para maging comedy na lang yung ganon. Okay, William. Thank you. Darwin Rosel, yes po, Madam Cathy. Baw, maka-madam. <laughs> Basta marunong siyang maghintay at hindi nagmamadali. Just trust God's process. Ayan, totoo naman yan. King Philip de Guzman, hello to you. Cyril Dump. Shout out kay Lola Clara. God loves you. And also shout out my mama Cheryl. You're not here beside us, but we love you even though we are always fighting because of you. Bakit? Huwag na mag-away, Valentine's na. Share the love. I want to greet my grandmother even though I can't tell her how much I love her. I wanted to shout out Happy Valentine's Day to my grandmother who took care for me in 2 weeks. At bumibili ng gamot. Buy me meds even though I can't express how much I love you. God knows. Ayan na kahit po nag-aaway, alam mo, that's normal naman. Ayan. Thank you. Hello, Farges Real Capistrano at syempre sa iyong mga kasamahan dyan. Bernard Laureas. All listeners, pag-greet po habi ko Titus Felicitas ng happy birthday and belated happy birthday to my sister-in-law, Dal Banaag. Greet po, good noon mga kids ko, Pia, Patrick, and Teacher Ria. Thank you so much, Bernard. Sabi ni Bomi, uy, puro may birthday. Dami may birthday ngayon, ha? Happy, happy birthday, Dennis Mendoza. Ano yan? February 13. Pakibati din ang nagluluto ng pulutan nila na lambing kambing. <laughs> <laughs> Ali Dudes, Ukil, Tawi, Ruben Bomi, Auntie, at pakibati rin po asawa ko si Miss Celia. Hello sa'yo. Kamusta naman? May date ba kayo ni Bomi? Ler Masari, Happy World Radio Day. Yes! Ayan ha. Gaano ka na ba katagal sa radyo, Cathy G? <laughs> Ayan. Thank you, Lerma. Cyril Joyce Aguilar, hala, ang Lola Clara ko din po, Bible school teacher for almost 35 years. Bakit pareha sa kanya? I was shocked. Hindi ba ito? Pero hindi, millennial po ito eh. Ayan. But nakakatuwa akong pareho. Cathy G, I like the story. Grabe kapag talaga isusurrender kay God, matutupad talaga. Ganyan din kasi ako right now, Cathy G. I'm always praying na dumating na si Mr. Right. Nako, huwag ka mag-alala, Lerma. Malay mo naman, mamaya nandyan na. O, humabol pa sa Valentine's bukas, 'di ba? William Mortel, saya ng ending nila. Happy Valentine's Day. And ayan, okay. Thank you, thank you sa lahat. Si Angelo Redahaga, Cathy G. Simbang St. Jude today. Yes, it's Thursday, Simbang St. Jude at World Radio Day. Ayan. Sa mga kasamahan namin sa radyo, ayan. Siyempre, Happy World Radio Day sa inyong lahat. Ka-vibes, ayan, kung meron pa kayong gustong ipayo, i-comment para sa ating letter sender, 09544061967. FM Radio Philippines po ang aming FB page, YouTube at ang IG po namin at FMR_Philippines. Tayo po ay napapakinggan din sa 102.3 Baguio and 97.5. Jensen, may pag-asa pa, pwede pa pwede pang mapiga ka-vibes. Kung ikaw ay may matamis na love story, ipadala lang po ang iyong kwento sulat sa aming email, cmarketing.pcmc@gmail.com. It's cmarketing.pcmc@gmail.com. At isama lang iyong pangalan, social media accounts at inyong cellphone number. At kung kami po'y napakilig nyo, ayan, ng sobra-sobra, katulad ng ating letter sender today. Sagot na namin ang Valentine's date mo, ka-vibes. At syempre bukas, i-announce ko po ang winner sa atin pong, of course, yung nagpadala ng pinaka nakakakilig na kanilang story. Baka ikaw na ang makatanggap ng regalong date night. Hatid po, of course, ng aming himpilan. Tuloy-tuloy pa rin po ang tugtugan dito lang sa Love Me, Cathy sa 92.3 FM Radio Manila. Your favorite music radio, ka-vibes, favorite.
FM Radio Manila.